Tignan pa talaga kung anong ginagawa.
Wah!
Niyo.
Bakit?
Tanga, kakabigay lang eh.
Oh. Eh, akin na to ah. Kahit anong gawin ko pwede. Nangako ka sa akin Pasko, magbibigay ka bago. Tapos ganyan bibigay mo, puro gasgas pa.
Uy, gago! Sayang eh.
Binigay-bigay niyo sa akin, tapos magagalit kayo pag sinira ko. Huwag mong pakialaman.
Uy!
Huwag mong pakialaman.
Ay!
Eh, pakialam mo ba? Eh, binigay nga sa akin, hindi sana ikaw humingi.
Stoy! Mga manahimik ka!
Eh, pinagtutulungan na naman ako eh.
Hindi, tama na yan, tama na yan.
Hindi ko kailangan yung motor nyo. Bigay mo na yan kay robot. May favoritism ka eh.
Look, cute to ah.
Uy.
Tignan si ano, si Smurf ko.
Ah, anong ginagawa?
Pasimple pa eh, nagugustuhan niya din naman yung motor eh.
Mahal yun ah.
Mati. May reklamo kanina, gusto daw brand new.
Ang daming arte, binila ng motor eh.
Ayun oh. Okay naman eh.
Kaya mo.
Sakto nga, sakto, sakto nga sa kanya eh.
Hmm? Chinecheck pa niya talaga.
Eh, <laughs> titignan niya talaga.
Titignan pa talaga kung anong ginagawa.
Uy, gawa!
Niyo.
Tits! Si Otits! Tits! Tits!
Ano?
Yung binigay mo motor, taka na, tignan mo, nasa labas, tara, tara.
Ano?
Gago, gago.
Putang ina.
Taka na. Tay, gago, tay, huwag mo na yan.
Bakit?
Tanga, kakabigay lang eh.
Oh. Eh, akin na to ah. Kahit anong gawin ko pwede eh. Binigay na sa akin to eh. Tabingi nga eh, tabingi, tabingi.
Ano? Uy! Uy! Uy, tay!
Ano bang ginagawa mo dyan?
Pinapantay ko lang. Eh, ba't nangingialam kayo? Nangako ka nga sa akin na ano? Ito pa oh, binigay mo pa ang brand new, tas sa akin bibigay mo second hand. Nangako ka sa akin Pasko, magbibigay ka bago, tas ganyan bibigay mo, puro gasgas pa.
Uy, gago, tay! Uy!
Uy!
Gago!
Puro gasgas pa eh, puro gasgas pa eh.
Huwag na yan!
Bakit?
Sayang eh!
Binigay-bigay niyo sa akin, tas magagalit kayo pag sinira ko. Oh, ba't wag mong pakialaman?
Uy!
Uy! Wag mong pakialaman, huwag mong pakialaman, huwag mong pakialaman, huwag mong pakialaman.
Tay! G!
Nice G!
Uy!
Pinapakialaman mo pa eh. Binigay na nga sa akin to ito. Binigay na sa akin yan. Binigay sa akin eh, tapos papakialaman niyo ako. Eh, tabingi nga eh. Di dapat binila niyo ako ng brand new para hindi ako nagagaganyan.
Wala pa nga eh, bunso eh, wala pa nga tayo sapat na pera eh.
Pagsabihan mo kasi, hindi yung ano ka. Tangina, walang pera, walang pera.
Sayang yung motor oh.
Eh, pakialam mo ba? Eh, binigay nga sa akin, hindi sana ikaw humingi.
Stoy! Mga manahimik ka.
Eh, pinagtutulungan na naman ako eh.
Hindi, tama na yan, tama na yan. Hindi, bunso, sana maintindihan mo na hindi ako...
Huwag mo kasi ganyanin, ini-spoil mo yung bata eh.
Hindi, explain ko lang sa kanya na hindi ako bumili ng sarili kong gamit.
Ang sinira mo.
Para makabili ako ng regalo sa kanya, tapos sisirain mo lang. Hindi mo na-appreciate yung ano ko.
Eh, nangako ka nga sa akin, ito nga, nabila mo ng brand new, Pasko, Pasko, tapos nangako ka na, bibilan mo ako sa Pasko bago. Eh, ba't ganyan binibigay mo? Puro gasgas po.
Pwede naman natin ipaayos yan eh.
Yan.
Eh, kailan pa? Tapos na Pasko, tapos ganyan ibibigay mo sa akin.
Eh, wala pa nga tayong pera.
Stoy, yung bibig mo ha! Putang ina ka, manahimik ka ha!
Hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na. Hayaan mo na.
Mukha mo. Gawin mo na lang. Hindi yung dami mo sinasabi.
Ano? Ano?
Oh, gawin mo!
Uy, Boss Bert, wag na, wag
Sabi mo?
Tama na
Gawin
na, Boss Bert.
yan.
mo, gawin mo!
Huwag na patulan.
Tama na yan.
May dami mo sinasabi.
Ano ka ba?
Boss Bert, wag na, wag na, wag na, wag
Tigil mo na yan.
Babato ko sa'yo to!
na, wag na, wag na patulan. Eh, tanong,
Kalma lang, kalma lang, uy.
Hindi ko kailangan yung motor nyo.
tanong, ang kulit oh.
Bigay mo na yan kay robot. May favoritism ka eh.
Lo.
Ah, G, ako na G.
Basura.
Para to.
Wala eh.
Putol.
Pwede pa yan, pwede pa yan. May tiband yan. Hindi, di na kaya yan. Huwag mo ini-spoil mo kasing bata eh. Parang anong makipag-usap eh.
Kaya mo na, eh gusto niya ng brand new, wala pa nga tayong pambili eh.
Bas, binabastos ka na.
Di... Kaya mo muna, sige. So ayun guys. Yung regalo ko sa bunso namin kapatid, ito.
Uy, uy, ano yung nangyari? Sinira oh.
Sinira niya, Jay.
Ha?
Sinira.
Wala, putol oh.
Hindi niya na ano eh.
Sinipa-sipa eh.
Ano yun? Si Tete?
Hmm.
Ay, putang ina, nagwawala eh.
Ayaw, ayaw ng second hand.
Anong ginagawa mo?
Ayaw ng second hand. Gusto brand new. Nagsiselos pa dito kay robot.
Kaya nakakaya mo yun.
Binilan daw siya ng bagong sapatos sa kanya. Second hand na motor.
Sinira. Bobo ay, wala, basag.
Wala, basag na. Basag yan, oh.
Basag na, putol eh.
Wala na, basag na eh.
Ang ina.
Mahirap yan.
Mahal pa naman paayos niyan.
Tangina, ganda-ganda nga ako dyan eh.
Kakabili lang kahapon eh.
Sinira.
Kakadating lang kahapon yun oh.
Nalulungkot lang kasi syempre pinaghirapan ko to eh.
Hmm.
Hindi niya na-appreciate na hindi ako bumili ng gamit para sa sarili ko.
Hmm.
Bumili ako ng gamit para sa kanya. Tinabi ko yung mga pera. Pero wala eh. Siguro, paayos na lang natin to, Bert.
Hindi, kausapin mo yun. Kausapin mo.
Di, hayaan mo muna siya. Naintindihan ko naman siya. Gusto niya
Huwag mo na taasan ng
Hindi, ayaw na
ng bago eh.
boses kuya mo yan eh.
nga ano eh.
Huwag mo taasan ng boses naman.
Eh, sige, sige, sige.
Hindi, bina, binabastos kasi. Ayaw niyang...
Hindi, sige na. Ibigay na lang natin kung ano yung gusto niya. Pagandahin na lang natin to.
Hindi ko. Hindi naman.
Wala na tayong magagawa eh. Pero,
Wala eh, oh.
Baka kasi lalong mas spoiled dyan, baka magaya kay Tukoy dyan yan eh.
oo eh.
Ano, decision nyo, kapatid nyo yan.
Sige, hayaan na natin. Hindi, sige, bigyan pa natin ng chance. Ayusin na lang natin to, Bert, ha. Trabahuin na lang natin to. Okay lang yan, hayaan mo na. Pasko naman eh.
Putol eh, oh.
Eh, hindi niya nagustuhan talaga eh. Wala tayong
Ano, sakit naman sa
Binila na, gagastos pa
magagawa.
damdamin niya ito.
tayo ng panibago para magpaayos, oh.
Bakit?
Hayaan mo na yan. Sige na. Sige na, pag-ipunan ko na lang uli. Wala tayong magagawa eh.
Tit, soli ko na yung sapatos. Nakakaya.
Hindi, hayaan mo lang yung bot. Okay lang yun, hayaan mo lang yun.
Oo, oo.
Regalo ko sa'yo yun eh. Sige na, hayaan na natin to. Wala na tayong magagawa eh.
Selos kapatid lang yan, selos kapatid.
Oh, papaayos na lang natin. Okay lang yun. So yun guys, okay lang.
Sorry, Tit.
Merry Christmas. Merry Christmas, bot ah.